Ito, pero mo takahimik na.
Kaya nga po yung tingin ng engineer, sabi, "Ay, huwag na kayong dumaan dito," sabi ng engineer.
Ah, huwag na tayong dumiretso.
Sabi niya sa amin, "Huwag dumaan dito.
Baka
Baka kayo mga aksidente diyan." Okay, sa bangawan yung diping at ginawa eh. Tingnan mo naman, Paul. Di yan bumabarakbak, oh, ha.
Hindi pala yung tubig. Ang laman.
Kaya nga po, tinatulo. Hindi naman napuno. Isang oras lang, Mayor, ulan, punong-puno ito. Ay, ang konting oras lang eh.
Nakatagong yaman, nakakasantigan ko.
Nasa tabi ng tulong.
Yung motor nila, ano? Ras, alam mo na yung motor mo, sir.
Pwede matibay-tibay.
Paawas na, bunti.
Dito yung ayaw mo sige mga kapatid ko. Gaganda at magmamahal yung lupa eh.
May gilibas po! Gilibas po! May gilibas po si Mayor!
Kaya pala yun. May gilibas po. Talaga si Mayor reaction agad kahit sa bagyuhan.
Gilibas po si Mayor.
Na ano daw po dito para
Ay, wala.
Papabayad yata.
Dito? Dito?
Yay.
Pero makuha.
Thank you po.
Ito, maiksi. Doon na lang sa inyo. Siya na.
Salamat po, Mayor.
O, Tita Win.
Mayor, salamat sa iyong